Magandang araw sa ating lahat. Ako po ay nagpasalamat sa inyong suporta sa patuloy niyong panonood sa ating YouTube channel at sa ating mga silent viewers. Maraming salamat rin sa inyo sa pagsubaybay at patuloy na pag-subscribe. At huwag kalimutan mag-like na rin sa ating mga videos na sa inyo ang aking pasasalamat at pagpapahalaga. Ako po ay si Marivic mula sa inyong channel na Marivic Novel. Simulan na natin ang kwentong ito. Ang biktima ay si Prudencio Balikat, limamput walo taong gulang. Nakatira sa Barangay Bacarra, Ilocos Norte. Noong January sixteen, two thousand seventeen, ng madaling araw, natagpuan na lamang natadtad ng saksak ang kanyang katawan sa gilid ng kalsada. Ano kaya ang motibo o dahilan ng salarin na ito kung bakit niya pinaslang ang biktima? Si Prudencio Balikat, isa siyang kinikilalang masipag, mabait at madaling lapitan. Pero ayon sa mga pulis, matindi ang galit ng salarin ito sa biktima. Sa crime scene, natagpuan ang isang kutsilyo at isang thirty-eight kalibre revolver at naglalaman ito ng isang bala. Nagtaka ang mga investigador na puro saksak ang sinapit ng biktima at walang sugat na binaril ito. Isa pang nakakagulat na revelasyon ay nadiskubre ng mga pulis nang tiningnan nila ang bangkay ng biktima. Ang naging dahilan at motibo sa pagpaslang kay Prudencio Balikat. Ano kaya ang nakita ng mga pulis sa bangkay ng biktima? Lumaki si Prudencio Balikat sa Bacarra, Ilocos Norte at bumuo ng sariling pamilya nito. Magsasaka ang kanyang hanap buhay. Malawak ang kanyang lupain at siya lamang ang nag-asikaso nito. Dahilan, mag-isa na lamang ito namumuhay sa kanyang bahay. Ang kanyang mga anak at asawa niya ay nasa Amerika lahat at doon na rin nakatira. Maayos naman ang buhay ni Prudencio pero hindi pa rin siya tumitigil sa kanyang trabaho sa pagsasaka. Talagang masipag siya at wala siyang sinasayang na mga lupa, lahat kanyang tinataniman nito. Katulad ng gulay at palay. Wala siyang anak na pinag-aaral nito. Walang anuman na ginagastusan ng mga bagay kaya maluwag sa pera ang biktima. Ayon pa sa kanyang mga kapatid, halos wala silang maipintas kay Mang Prudencio. Hindi ito mahirap lapitan, lalo na pagdating sa pera. Palagi nakahanda siya tumulong sa kanyang mga kapatid niyang nangangailangan. Pero may isang bagay na bisyo ang biktima. Si Mang Prudencio ay may kapilyuhan pagdating sa mga babae. Sinasabing may tatlong babae ang nauugnay kay Mang Prudencio. Kaya lahat sila ay kinuna ng mga salaysay ng mga pulis. Mahilig daw kumanta si Mang Prudencio pero hindi naman siya manginginom. Kaya naman hindi makapagtaka na madalas siyang matagpuan sa isang videoke bar doon.
Sa videoke bar na iyon, marami mga babae ang nakasalamuha ni Mang Prudencio. Pero isang babae lamang ang naging malapit sa kanya. Ang babaeng ito ay si Helen. Madalas naman siyang pinag-alalahanan ng kanyang mga kapatid na palagi siyang mag-iingat nito. Baka madamay siya sa mga gulo, para sa kanila ay paalala lamang kay Mang Prudencio. Pero sa hindi nila inaasahan at humantong sa malagim na trahedya ang bisyong ito sa kanilang kapatid. Noong January sixteen, two thousand seventeen, ng madaling araw, isang masamang balita ang nakarating sa kapatid ni Mang Prudencio. Nagmadali silang pumunta sa kinaroroonan ng kanilang kamag-anak. Nadatnan nilang pinakaguluhan na ang bangkay ni Mang Prudencio. Kaya napahalgolgol na lamang si Alang Esperanza na makita ang nakahandusay na kapatid nito. Labing pito na saksak ang tinamo ng biktima at may isang bagay ang napansin ng mga pulis. Putol ang hinarap ng biktima na si Mang Prudencio, kaya agad natukoy ng mga pulis na may kinalaman sa babae ang maaaring motibo ng salarin na ito kung bakit gano'n na lamang ang galit niya sa biktima. Ang kapulto ng kanyang pagkalalaki ay tinabi pa ng salarin sa ulo nito. Kaya agad kumilos ang mga pulis para kausapin ang babae na maaaring maging susi sa paglutas sa kaso pagpaslang sa biktima. Kaya nang sumunod na gabi, pinuntahan ng mga pulis si Helen sa videoke bar kung saan siya nagtrabaho nito. Pinagbigay alam nila ang sinapit ni Mang Prudencio. Ayon sa salaysay ni Helen, hindi niya alam ang nangyari kay Mang Prudencio. Dahil ang sabi niya, alas tres ng madaling araw, noong January sixteen, two thousand seventeen, nagpaalam siya sa kanya na siya ay uuwi na dahil paumaga na. Nangako pa si Mang Prudencio sa kanya na babalik siya sa bar kinabukasan at binigyan pa siya ng pera bago tuluyang lumabas. Pero hindi niya alam ang nangyari kay Mang Prudencio sa oras na iyon. Sakay ng kanyang motorsiklo, nilisan na nga ni Mang Prudencio ang lugar at pauwi na siya sa kanyang bahay. Pero hindi niya pala alam doon na magwawakas ang kanyang buhay. Isang panganib na naghihintay sa kanya sa mga oras na iyon. Nasa limang daang metro pa lamang ang nilalakbay ng biktima nang harangin siya ng isang lalaki. Agad naman huminto ang biktima at tinanong pa ang salarin pero hindi na ito kumibo sa kanya. Agad siyang inundayan ng salarin ng paulit-ulit. Tinangka niyang manlaban at nagpaputok ng baril pero sa kasamaang palad hindi ito pumutok. Payat at manipis ang katawan ng biktima kaya madali siyang naitumba ng salarin.
Kaya paulit-ulit siyang inundayan ng salarin hanggang siya ay mawala ng malay. Kalaunan, nagwakas na rin ang kanyang buhay. Labing pito ang tinamo ng sugat sa kanyang katawan. Ayon sa autopsy report, internal hemorrhage shock secondary to multiple stab wounds ang ikinamatay ng biktima na si Prudencio Balikat. Samantala, may nakuha ang mga pulis na ebidensya upang malutas ang kaso. Sinimulan nila tungkol sa isang babae na si Helen na ugnay tungkol sa biktima. Ayon sa mga taong napanayam ng mga pulis, maaaring selos ang naging dahilan sa pagpaslang kay Mang Prudencio. Dahilan, hindi lang ang biktima ang unang may gusto kay Helen, kundi mismong kaibigan ng biktima na si Rinaldo Rene Bungkayaw, animnapu't isang taong gulang. Isang matador sa palengke at dating kapitbahay ni Mang Prudencio. Malapit na magkaibigan daw ang dalawa. Palagi silang magkasama sa videoke bar na iyon kung saan lagi daw pinapainom ni Mang Prudencio si Mang Rinaldo. Pero nang magsimula ang pagkasira ng kanilang pinagsamahan na magkaibigan dahil sa isang babae na si Helen. Dahilan umano, si Mang Rene ang unang nakakilala kay Helen at nagkagusto sa kanya. Subalit, nang makilala na si Mang Prudencio ay nag-iba na ang ihip ng hangin nito. Nang pumasok sa eksena si Mang Prudencio, mas pinansin na siya ni Helen. Dahilan, mapera ang biktima. Kaya niyang maibigay ang mga nais at kagustuhan ng babae. Pero walang alam si Mang Prudencio na may lihim na pala na selos si Mang Rene sa kanya. Pinagplanuhan na pala siya paslangin ng kanyang kaibigan. Nakailang beses na rin ng mga pulis tinanong ang salarin na ito. Pero sa oras na iyon, hindi pa nila naaresto si Mang Rinaldo. Dahilan, wala pa silang matibay na ebidensya para sa kanya. Isang araw, sinadya muli ng mga pulis si Mang Rinaldo sa bahay nito. Naabutan nila na may sinusunog ang salarin sa kanyang damit. Inusisa nila kung ano ang sinusunog nito. Doon na nila nakita may isang tela na may dugo at muntik lamunin lahat ng apoy. Mabuti na lamang may natira pang tela kaya tinanong nila si Mang Rinaldo kung bakit may dugo ang tela na iyon. Ayon pa sa salarin na si Mang Rinaldo, dugo daw ng baboy ang nanganak na sa damit. Pero nagtaka ang mga pulis kung bakit niya sinunog na maaari naman niya labhan ang damit nito na may dugo para muli niyang magamit pa ito.
Hindi na nakasagot si Mang Rinaldo nang tinanong nila imbes na labhan na lang bakit niya sinunog ang damit na iyon. Bagamat malakas na ang kanilang hinala pero hindi pa nila hinuli ang salarin. Dahilan hindi pa sapat ang ebidensya para sa kanya. Sa halip, lihim nila sinubaybayan ang mga kilos nito. Napag-alaman na ng mga investigador si Rinaldo pala may isa pang lihim nito. Gumagawa siya ng mga pampasabog o mga granada na palihim niyang ibinibenta. Nisipan nila kung paano siya mahuli sa akto kaya gumawa ang mga pulis ng isang operasyon noong March two thousand seventeen. Nag-undercover ang isang Bacarra pulis, kunwari bibili siya ng granada kay Mang Rinaldo. Saktong natanggapin niya ang pera at doon na siya hinuli ng mga pulis. Sa pagkahuli sa salarin na si Mang Rinaldo, gumulong na rin ang kaso sa pagpaslang sa biktima na si Mang Prudencio. Pinakita ng mga pulis ang mga ebidensya katulad ng kutsilyo na natagpuan sa crime scene nito. Ang tilang may dugo na sinunog ng salarin. Ayon pa sa kanilang investigasyon, ang kutsilyo na ginamit ng salarin ay karaniwang ginagamit ng mga matador sa pagkatay ng mga baboy. Ang paraan pa sa pagkasaksak ng salarin sa biktima. Marami sa mga ito kung saan alam ng salarin patamaan upang siguruhin hindi na mabubuhay muli ang biktima. Sa pag-usad ng kaso, may lumabas isang testigo sa pagpaslang kay Mang Prudencio noong January sixteen, two thousand seventeen ng madaling araw. Ayon sa kanyang salaysay, narinig niya ang sigaw ni Mang Prudencio sa di kalayuan sa kanyang pinagtatayuan. Sinilip niya at doon niya nakita si Mang Rinaldo na inuundayan niya ang biktima hanggang siya ay nakahiga na sa kalsada. Dahil sa mga ebidensya na ugnay kay Mang Rinaldo sa pagpaslang kay Mang Prudencio, mas lumakas ang kaso laban sa salarin na ito. Nakulong ang salarin at patong-patong ng mga kaso laban sa kanya. Ang mga pamilya ni Mang Prudencio, hindi sila tumigil hanggang makamit nila ang hustisya sa pagpaslang sa biktima. Walang kapatawaran umano ang ginawa niya sa biktima na parang hayop na kinatay ito dahil lamang sa isang babae. Dahilan sa pagtitiwala sa kanyang kaibigan sa hindi inasahan, nagtatapos ang kanyang buhay. Maraming salamat sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel at huwag kalimutan mag-like na rin sa ating mga videos, pagsubaybay araw-araw sa ating YouTube channel na Marvic Novel.
Magandang araw sa ating lahat.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.